Over ko na lang to. Ying! Sobrang dilim. Ito po, pagpasok mo dito sa resort ng JMM Resort na matatagpuan dito. Ngayon, hindi nyo ma-appreciate masyado yung landscaping nila kasi madilim. Ay, andito pala si Sir Rod. Sabi nung aking kamahalan, wala yata dyan si Sir Rod, wala akong kabanding, sabi niya.
Ay, ikaw wala kita ka wala.
Nandyan oh, nandyan siya. Sabi niya, wala daw siyang kabanding kasi sabi ko, baka kasama lang si Sir Villarreal.
Andiyan ba? Ah.
Hindi ko nakita si Sir Rod nung nag-meeting kami.
Nandiyan. Oh, doon pa
Oh, ayan, sabi mo, nandiyan ka pala, ito matatawa yon. Nandiyan sa labas.
Sino ba ang ano?
Alam mo, wala rin akong tsinelas. Nagpapabili ako kay Ma'am Dory. So, meron sila ditong mga rooms. Ayan. Hindi ko lang alam magkano ang bayad nila sa rooms. Tapos dito, pagkatapos ng entrance, ayan, siguro ito yung kanilang mga parang, tawag dito, session hall. Dito sa session hall, ayan, makikita nyo dito. Ayan, oh. JJMM Resort and Events Place. So, tingnan nyo, may mga nagbibideo okay na doon. At dito ay ang napakalawak na swimming pool. Ayan po siya. Ayan. Ito yung ano niya, view niya. Ayan, mga kasama ko mga Boy Scouts. Mayroon dyan. Ayan po siya. Kung gusto mo na dito ka lang sa harap ng swimming pool, magre-relax. Eto. Tapos gusto mo na mag-swimming. O, diba guys? Super ganda. At ayan na nga. And then dito may daanan. So bukas natin yan, makikita ng sobrang ganda, ma-appreciate. Kasi, oh, meron ditong washing area. Ganda. Ang landscaping nila. Ayan, di ba? And then, ito yung gitna. Yung center, yun. Pwede kang mag-video okay. Ayun na nga, si Ma'am ano. Tapos ito, dito kami mag-i-stay sa house na ito. Diyan kami nag-stay. So, ayan, may nag...
Singer, singer. Panlaban natin yan.
Go, go! Laban, laban, laban! If you could be like that, wish we could be like that.
Ah, ikaw naman.
Yeah!
Next na si Ma'am, Ma'am Sheila. Ano?
Sige, hanap one of us.
Wala ba? Sige, sige. Nagsama rin tayo.
Nagsama tayo, ha? Kala nyo, ha? Wait.
Wala eh, wala sila eh. Wala ba? Si ano ba to? Si Joanne Osborne.
Yeah! Yeah! Ayan ang Gecko Teacher. For the go! Wow, 87. Ikaw na. Ikaw na ang 87.
Play.
<laughs>
Nakikiano eh, no? Paano punasan kayo natin yung maano mo, camera?
Sira na nga yan eh, naglulok na eh.
Parang mahina lang yun.
Kaya nga, asa ba yung ano niyan?
Lakasan natin.
Wala bang pag ganun? Volume, volume. Wala na. Got a name. What would it be and would you call it to his face? If you would face with him in all his glory, what would you ask if you had just one question?
Yeah.
Yeah, yeah, God is great.
Ano number sa'yo? Pichi na daw 90.
Yeah, yeah, God is good.
8334. Ha?
Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Sabi ko sa inyo, namamalta. Just as love like one of us. Just a stranger, one of us, trying to make his way home. But at a place, what would it look like and would you ever see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and Jesus and the saints and all the prophets. Yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if I was one of us? Just as love like one of us. Just a stranger, one of us, try to make his way home. Try to make his way home.
Back up and all alone. Nobody calling on the phone. Except for the book being wrong. Okay. Ikaw naman. Ang sa'yo, wow, kitchen na dahil. Next!
Ano, mag-stapler na tayo?
Sige, may stapler na. Mga ribbon.
Na ribbon?
Pero, lagi, tirahin na natin yan.
Kanta ka muna.
Kakanta muna.
Bukas na ba tayo mamimigay? Di pa naman bukas mamimigay eh.
Nandito, meron ba dito sa saksakan?
Uy! How are you?
<laughs>
Asan na yung Paris?
Ay, hindi na nagpapanis.
Sabi ko, Paris, patikim ng Paris. Hindi kayo nagluluto.
Wala na, nagsara na kami.
Ay, hindi na kayo? Bakit? What happened?
Ay, gusto niya magtrabaho eh.
Saan?
Sa Rockwell, yes.
Ah.
Oo. One of us, like one of us, just a stranger on of us. Ha? Sa loob nga. Ang saksakan doon, meron doon. Meron ba daan doon? Meron naman saksakan.
May singaw ako.
Alone, try to make a swing.
Anong gamot sa singaw?
Singaw?
Parehas na tayo ng buhok.
Tawas.
Tawas? Hindi ba pwedeng asin na lang?
Pwede, asin.
Dildil na lang.
Pwede. O ma'am, ikaw na ma'am. Michelle. Except for the book maybe wrong. O ma'am. Next.
Laban.
Next, sa tawag ng tanggalan.
Tawag ng tanggalan.
<laughs> Tanggalan talaga.
At ang susunod na matatanggal ay... <laughs>
Go. Ayusin mo, baka ma-discover tayo. <laughs> Ngayon, mamaya, magtatrabaho na tayo. Go! Ay, wala pa ako dyan, ha?
Oo nga eh.
Hindi pa ako kasali dyan.
Tagay pa, tagay pa!
Uy, huwag ka magtago!
<laughs>
Kaya eh. <laughs> Shy type ako.
Mamaya naman tayo.